Sa bansang Argentina noong gabi ng May twenty-seven, nineteen ninety-six, ang magkasintahang Carolina at Fabian ay nagpilit na umuwi sa bahay mula sa paaralan. Dahil nais ni Fabian na maangkin ang kasintahan habang wala ang kanyang mga magulang sa bahay. Subalit makalipas lang ng ilang saglit, ang dating umaapaw na kaligayahan sa kama ay mauuwi sa isang karumal-dumal na krimen, kung saan umabot sa mahigit isang daang saksak ang natanggap ni Carolina mula sa kasintahang si Fabian. Paano nga ba umabot ng ganong kadaming saksak ang natanggap ni Carolina mula kay Fabian? Mabibigyang katarungan ba ang pagkamatay ni Carolina? At sa huli, sa inyong palagay, magiging patas ba ang buhay na sinapit ng magkasintahang Carolina at Fabian? Kung nais mong masagot ang mga katanungan, tara at sabay-sabay nating alamin ang buong kwento. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Fabian Tablado ay pinanganak noong nineteen seventy-six sa Argentina. Siya at ang kanyang nakababatang kapatid na babae kasama ang kanyang mga magulang ay naninirahan sa three forty-eight Albarellos Street sa Tigre, Argentina. Sa kanilang pamamahay, ipinamulat sa kanya ng kanyang ama na ang mga babae ay nararapat lang sa loob ng bahay upang maglinis, mag-alaga sa mga anak at mangasiwa sa buong pamilya. Kaya naman mula pa man nung bata siya, malaki na ang pagpapahalaga niya sa kanyang sarili, palaging agresibo sa lahat ng bagay at hindi tumatanggap ng pagkabigo. Dahil alam niya sa kanyang sarili na siya ay isang lalaki na dapat laging nasa itaas at palaging tama. Kaya naman sa paglipas ng mga panahon sa kanyang pagbibinata, natutunan na niyang gumamit ng ipinagbabawal na gamot, uminom ng alak at humithit ng sigarilyo, kung saan lumaki siya na walang pangarap o layunin sa buhay. Sa kabila ng ganong pag-uugali noong August nineteen ninety-three, kasalukuyang labing pitong taong gulang si Fabian, nakilala niya sa isang party ang isang labing apat na taong gulang na si Carolina Alo. Sa simula, sila'y naging magkaibigan, hanggang kalaunan naging magkasintahan. Mula noon, tila ang lahat para sa magkasintahan ay kaligayahan lang ang madarama sa bawat oras. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti nang darating ang mga problema sa kanila, sapagkat dumadalas na ang kanilang pag-aaway dahil sa palaging pagseselos ni Fabian.
Kung saan nauuwi sa pisikalan ang kanilang pagtatalo. Sa kabila nito, nagkakaayos din naman sila sa huli. Dahilan upang umabot ang kanilang relasyon ng humigit kumulang na tatlong taon. Subalit sadyang ang pag-uugali ni Fabian ay kakaiba. Marahil na rin sa kung paano siya pinalaki ng kanyang mga magulang o maaaring sadyang mataas lang ang tingin niya sa kanyang sarili. Dahil tuminda na ang pananakit niya sa kanyang kasintahan. Dumating sa puntong nabasag ang ilong ni Carolina nang siya'y sinuntok sa mukha ni Fabian. Bagaman itinatago ni Carolina ang ginagawang pananakit ni Fabian sa kanya, ang pangyayaring ito ay nakarating sa ama ni Carolina na labis nitong ikinagalit. Subalit pinigilan ni Carolina ang ama sa pagkumpronta kay Fabian. Dahil sa pakiusap ng anak, hindi na sumugod ang ama at sinabi na lamang niyang huling beses na lang dapat ito gawin ni Fabian. Sa katotohanan, ayaw talaga ng mga magulang ni Carolina kay Fabian. Dahil hindi nila gusto ang pag-uugali nito, simula pa lamang nang nanliligaw ito sa kanilang dalaga. Kaya naman kahit na nahihirapan sa sitwasyon si Carolina sa ugaling meron ng kasintahan, lihim na lamang niyang tinatanggap ang pananakit ni Fabian upang pagtakpan ang kasintahan sa kanyang mga magulang. Sa kabilang banda, ang away bati ng magkasintahan at ang pananakit ni Fabian ay hindi lingid sa kaalaman ng mga kaibigan ni Carolina. Kaya madalas siyang pinapayuhan ng mga ito na makipaghiwalay na. Ngunit hindi ito magawa ng dalaga, sapagkat maliban sa mahal niya si Fabian, natatakot siyang magpakamatay muli ang kasintahan. Dagdag pa ang pagdadahilan niya na mas maraming beses naman umano silang masaya kaysa sa mga panahon na nag-aaway silang dalawa. Hanggang isang araw, May twenty-seven, nineteen ninety-six, ang magkasintahan na Carolina at Fabian ay kasalukuyang nasa Eskwela uno, Marcos Sastre ng Tigre, Argentina, para dumalo sa kanilang school program. Hindi pa man natatapos ang programa ng kanilang paaralan, nais nang umuwi ni Fabian sa kanilang bahay kasama si Carolina dahil alam niyang wala doon ang kanyang mga magulang at kapatid. Kaya malaya siyang gawin ang nais niya sa kanilang bahay habang kasama ang kanyang kasintahan. At ang magkasintahan nga ay gumawa ng paraan para makaalis sa kanilang paaralan. Nang makarating ang magkasintahan sa bahay, nagsimula na silang maghalikan, maglambingan hanggang sa ariin na nila ang bawat katawan ng isa't isa. Ngunit nang nasa tuktok na ng kaligayahan si Fabian, pinigilan siya ni Carolina na ilabas ang puting likido sa loob ng kanyang kuweba. Dahilan para magalit si Fabian sa kasintahan. Nais umano niyang sa loob ilabas ang puting likido para tuluyan na niyang maangkin ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng anak. Sumagot naman si Carolina na ayaw pa niyang mabuntis dahil masyado pa siyang bata para sa responsibilidad. Sa katunayan, nasa labing pitong taong gulang pa lamang si Carolina. Dahil sa katwirang yon, lalong nainis si Fabian at pinagbintangan si Carolina na siya ay may iba ng kinalolokohang lalaki. Kaya ayaw niyang magkaanak sa kanya.
Matapos sabihin ito ni Fabian, umalis na lamang si Carolina na hindi nagbigay ng anumang salita sa kasintahan. Sapagkat alam na niyang hindi rin siya mananalo sa kanilang pagtatalo at alam niya sa kanyang sarili na wala siyang ibang lalaki sa buhay. Sa pag-alis ni Carolina, dito pala lalong magliliyab ang galit ni Fabian sa kasintahan. Nang walang ano-ano, hinampas niya ang ulo ng dalaga na naging dahilan para tumama ang ulo nito sa pinto at halos mawala ng malay. Pagkatapos, dali-dali pumunta si Fabian sa kusina para kumuha ng hindi lamang isang kutsilyo kundi dalawa na pareho niyang inilagay sa tigkabilang mga kamay. At kaagad na bumalik sa nahihilong kasintahan. Nang walang pag-aalinlangan, inundayan niya ito ng saksak. Sa mga oras na yon, pilit na lumalaban si Carolina para sa kanyang buhay. Kaya nagtamo siya ng halos apat na pung saksak sa kanyang mga braso at kamay habang tumatakas sa galit na galit na kasintahan. Subalit hindi tumigil si Fabian sa pag-atake kay Carolina. Sa dami ng saksak na natamo ng dalaga, humandusay na ito sa garahe at tuluyan nang nawala ng lakas para lumaban pa. Ngunit sadyang hindi na maipaliwanag ang pagkatao na meron si Fabian. Dahil halos maputol na ang mga bahagi ng katawan ni Carolina sa tindi at dami ng saksak na kanyang natamo. Ang walang humpay na pananaksak ni Fabian kay Carolina ay umabot ng isang daan at labing tatlong beses na saksak, na halos ang karumal-dumal na pag-atake ay umabot ng hindi bababa sa limang minuto. Makalipas ang ilang minuto matapos pagsasaksakin ng kasintahan, tumawag siya sa kanyang matalik na kaibigan na si Jose Luis Vallejos upang sabihin ang kanyang ginawang krimen kasabay ng paghingi niya ng tulong. Samantala, ang ama naman ni Carolina ay nag-aalala dahil hindi pa umuwi ang anak mula sa paaralan. Kaya pinuntahan nito kung nasaan ang anak. Subalit nang makarating sa paaralan, wala doon ang anak. Kaya labis siyang nag-aalala at dumiretso siya papunta sa pulisya para iulat ang pagkawala ng kanyang anak. Nang makarating sa pulisya, agad-agad niyang sinabi ang kanyang pakay. Ngunit hindi pa man siya tapos sa kanyang sinasabi, nakatanggap siya ng isang balita mula sa isang pulis. Ayon sa pulis, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang nagngangalang Jose Luis, ang hindi konsentidor na kaibigan. Batay sa ulat, nabanggit ni Jose Luis ang pangalan ng anak niyang si Carolina na kasalukuyan umanong nasa bahay ng isang binatang nagngangalang Fabian. Dahil sa ulat, mabilis na pumunta ang mga pulis sa bahay ni Fabian. Pagkarating, dali-daling bumaba ng sasakyan ng ama ni Carolina upang puntahan ang anak. Subalit isang nakakadurog na eksena ang kanyang matatagpuan, sapagkat maliban sa wala ng buhay ang kanyang anak, nadatnan niya ito na nasa karumal-dumal na sitwasyon. Ang tanging nagawa na lamang ng ama ay mabilis na pagtalikod habang umiiyak. At nag-iisip kung paano niyang ipapaliwanag sa kanyang asawa ang nakakakilabot na nangyari sa kanyang anak.
Kasabay ng pagtalikod ang pag-alalay naman ng isang pulis sa kanya para pakalmahin. Ang ibang pulis naman ay kaagad na nag-imbestiga sa pinangyarihan ng krimen. Kung saan kasalukuyang nagtatago si Fabian sa isang sulok na sa buong pag-aakala niya na tutulungan siya ng kanyang kaibigan na makatakas. Sa parehong araw, naaresto si Fabian at kaagad na dinala sa istasyon. Nang sumailalim sa panayam si Fabian, hindi niya itinanggi ang kanyang ginawang krimen. At sinabing nagawa niya ang pagpatay dahil sa tindi ng galit nang ipinagtapat umano ni Carolina na may ibang lalaki na ito sa kanyang buhay. Dahil umano sa narinig, dala ng galit, nagawa niya ang mga bagay na yon. Gayunpaman, sa kahit anumang dahilan, hindi pa rin makatwiran ang ginawa niya sa kanyang kasintahan. Makalipas ang dalawang taong paglilitis noong December nineteen ninety-eight, nasentensyahan si Fabian ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Habang nasa bilangguan ng Campana, Argentina, nakapagtapos ng high school si Fabian. Pagkatapos, kumuha naman siya ng mga kurso sa vocational kung saan natuto siya ng baking. At nagsimula rin siyang mangaral ng salita ng Diyos. Nang dahil sa mabubuti niyang gawa at pag-uugali, nagkaroon ng pagkakataon na mabigyan siya ng parol. Makalipas ang humigit kumulang na dalawamput tatlong taon mula nang pinatay niya ang kanyang kasintahan, noong February twenty-eight, twenty twenty, si Fabian ay nakalaya. Sa kanyang paglaya, nanirahan siya malayo sa pamilya ni Carolina. Sa kanyang pagbabagong buhay, nakasama niya ang kanyang asawa na nagngangalang Roxana Lopez, isang babaeng nakilala niya sa kulungan at kanyang pinakasalan. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Delian Manalang, Danrick James Manalang, at Kia Selina Manalang. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Fabian Tablado. Ako po si G, maraming salamat.